Good morning mga katorilyo. Dito ako sa A. Bonifacio Balintawak sa tindahan ni Boss Don Ramon. Yan mga katorilyo, para kumuha ng pyesa. Isang buong bogie pang Pinwheelers Mitsubishi Super Grip. Yan mga katorilyo. Ito. Yan ang kukunin ko na bogie, isang bogie assembly. Ayan mga yan ang kukunin ko pang Super Grip. So, dito kay Boss Mang Ramon. Yan, ito yung kanyang pwesto. Yan yung kanyang tindahan ni Boss Mang Ramon. So dito mo makikita yung mga surplus na mga pyesa ng truck. Ayan mga katorilyo. Hanggang doon yan sa loob mga katorilyo. Yan yan. Doon mo makikita mahahanap lahat ng kailangan mo para sa truck. Pang Isuzu, pang Mitsubishi, pang Howo na China, lahat-lahat ng brand ng truck. Meron silang available na pyesa dito mga katorilyo. Yan. Dito lang yan sa 627. Yan. Dito lang yan sa 627. Yan. 627 Diesel Parts. Yan. Kay Boss Don Ramon. Yan, yan. Ito yung tao niya. Oh. Yan. Meron pa yan. May kasama pa siya dyan. So wala dito si Boss Don Ramon. Yung tao niya lang dito. Nandun pa yung isang tao niya sa auto supply. So, ito naman yung aking service. Diyan ikakarga yan mga katorilyo. Dating service ni Sir Don. Yan. Kasama ko si Boss Rico, yung driver. So ayan mga katorilyo kasi umuulan. Ayan mga katornilyo. Yan pa yung ibang pisa. Makukunin ko. Yan, ito yung dalawa yan sila. Yan. Ito yung naman yan. Spring set. Dito nakasalpak. Yan naman yan. Bago. Yan. Yan. Yan yung kukunin mga katorilyo. Ito surplus yung kabayo. Isang buong bogie. Surplus ito. Brand new to. Yung spring set. Yan yung nakasalpak sa pin. Kasya. Parang ang laki. Parang ang maliit. Din. Posible yun. Kasya. Sakto. Kailangan lang yan ng grasa. Ayan. Bali dalawa yan mga kabilaan. So, bali dalawa. Ito pa yung isa. Ito. Ito nakasalpak na. Ano yung mga tornilyo niyan, mga tornilyo. Bali 30. Ano na rin yan, may mga oil yan.
Car service namin. Katulan pa. Kuya ng bago mga katornilyo. Dito yung sample ko.
Lagyan na lang natin ng ano dito.
Ayan yung sample ko, luma. Yan. Saan natin? Wait lang mga katornilyo. Diyan lang, diyan lang. Ah, okay na yan mga katornilyo. Okay, paalis na kami. Okay na yan.